Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa DZRH TV, ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay tayong matuto dito lang sa Expert's Opinion. Mula sa paligid hanggang sa ating mga sariling katawan, maraming pagbabago ang nangyayari alinsunod sa batas at likas na takbo ng kalikasan. Kasama rito ang natural na pagkakalikha ng mga nagagandahang cosmic events tulad ng eclipse at aurora borealis. Gayon din ang simpleng pangyayari tulad ng pagkalagas ng buhok. Kaya naman ngayong hapon, pasadahan natin ang ilan sa mga wonders of life and nature na siyang nagpapatunay na ang buhay at ang mundo na ating ginagalawan ay nababalot ng hiwaga na kung minsan ay hindi madaling ipaliwanag. Nasa wishlist niyo ba ang masilayan sa personal ang Northern Lights o mas kilala sa tawag na Aurora Borealis? Ito ang malaberdeng liwanag na may touch ng asul, berde, purple at red na hindi natin makikita sa Pilipinas dahil nakikita lamang ito sa Northern Hemisphere ng ating mundo. Ngunit paano nga ba nabubuo ang ganitong kagandang natural phenomenon? Alamin yan sa Expert's Opinion na ito. Taon-taong laman ng bucket list ng maraming Pilipino ang paglibot sa magagandang tanawin sa iba't ibang panig ng mundo. Mula sa mga local destinations hanggang sa mga international experience, ay tiyak maraming mapagpipilian ang mga traveler. Isa na nga marahil sa wishlist ng mga Pinoy ay makita ng personal ang majestic view ng Aurora Borealis o ang tinatawag na Northern Lights. Nagsimula ang salitang ito noong 17th century kung saan isinunod ng polymath na si Galileo Galilei ang aurora mula sa Roman goddess of dawn, habang ang Boreas ay Greek name ng North Wind. Ngunit mas napanatili ang Borealis na Latin counterpart nito. Isang nakamamanghang fenomeno ng tila pagsayaw sa kalangitan ng mga matitingkad o neon colors na berde, asul, pula at maging ang lila o purple. Ngunit paano nga ba ito nabubuo? Ayon sa isang published article sa Nature Communications, ang naturang light show ay nagmumula sa disturbances ng araw o mga solar storms na hinahatak ng magnetic field ng Earth papunta sa North Pole. Ito ang bumubuo ng cosmic undulations o tinatawag din na Alfvén waves, kung saan naglalabas ito ng electron sa atmosphere ng Earth at nabubuo ang aurora. Ito na nga ang mga tila alon na sumasayaw sa kalangitan ng Northern Hemisphere ng mundo na ating nakikita.
Ang Aurora Borealis ay nabubuo lamang sa North Pole, ngunit ang aurora counterpart nito na namumuo naman sa Southern Hemisphere ng mundo ay tinatawag na Aurora Australis. Samantala, hindi ito nasisilayan sa Pilipinas dahil sa lokasyon natin na malapit sa equator, kung saan mahina ang magnetic field kumpara sa lakas ng mga nasa Northern at Southern Hemisphere. Minsan nyo na rin bang naranasang biglang ma-fall o mahulog, pero hindi sa pag-ibig, kundi sa isang sinkhole? Malamang ay minsan lang natin ito marinig o makita. Pero kung malapit ka sa mga lugar na madalas bahain o di naman kaya ay may magkabilang daan at gusali ang ginagawa, nako, mag-iingat ka! Ayon kasi sa mga pag-aaral, ilan lang yan sa mga dahilan para magkaroon ng sinkhole. Pero paano nga ba nabubuo ang mga sinkhole? Nape-predict nga ba natin ang ganitong pangyayari? O mayroon din ba tayong responsibilidad sa tuwing ito ay nangyayari? Ang kasagutan dyan alamin sa ExpertsOpinion Report na ito.
Isa ang Pilipinas sa mga suki ng mga ginagawang kalsada, gusali at inaayos na daan dahil sa mga sirang drainage system o pipeline. Bukod dito, suki rin ang bansa sa halos 20 bagyo taon-taon na nagdudulot ng mga malalaking pagbaha dahilan ng pagkasira ng mga kalsada. Ngunit sa kabila ng mga insidente o pangyayaring ito, saan nga ba nagsisimula ang mga bumubulagang sinkhole? Ayon sa United States Geological Survey o USGS, ang sinkhole ay maaaring parehong natural na mangyari mula sa mga pagbaha at pagbagyo, gayon din mula sa mga kilos ng tao. Tulad na lamang sa bumulagang sinkhole noong Abril ng nakaraang taon na umantala sa daloy ng trapiko ng mga motorista sa bahagi ng Sales Road sa Pasay City. Habang nito lamang bago matapos ang buwan ng Enero, isang malaking sinkhole naman ang bumulaga sa mga residente sa Tokyo, Japan, kung saan isang truck driver pa nga ang natrap sa loob nito. Sa pag-aaral naman ng mga geologist, kadalasan nagsisimula ang sinkhole mula sa bigat ng mataas na gusali na itinatayo sa malalambot na lupa. Gayun din mula sa mga madalas na pag-uulan at pagkasira ng mga pipeline o tubo. Sa madaling salita, ang mga sinkhole ay dulot ng mga gawaing tao. Sa madaling salita, ang mga sinkhole ay dulot ng mga gawain ng tao na nakasisira sa kalikasan. Kaya naman, mahalagang pag-aralan ng mga geologist at engineer ang mga proyekto upang matiyak na hindi ito makasisira sa natural na kaayusan. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Marami ang nahuhumaling sa eclipse, hindi lang sa dahil ito ay di pangkaraniwan, kundi dahil na rin sa taglay nitong ganda. Pero sino mag-aakala na sa iba't ibang komunidad at kultura sa mundo, may iba't iba rin palang paniniwala tungkol dito. May ikinakabit ito sa mitolohiya at mayroon din namang iniuugnay ito sa konsepto ng delubyo. Ang mga detalye, panoorin sa ExpertsOpinion Report na ito. Binabantayan, binabalita at inaabangan lalo na ng photographers at ng mga mahilig mag-stargazing. Ang eclipse ay isang astronomical event kung saan pansamantalang nahaharangan ang celestial body ng anino ng isa pang cosmic body. Halimbawa nito ang solar eclipse kung saan tumatawid sa Earth ang anino ng buwan. Gayon din ang lunar eclipse kung saan ang buwan naman ang pumapasok sa anino ng Earth. Bagamat certified Instagrammable ang makasaksi ng eclipse, may ibang tao na iniuugnay ito sa pagpapayaman ng kanilang spiritual selves o di naman kaya ay sa delubyo. Para sa mga Hindus ng South India, isang masamang pangitain ng eclipse dahil ayon sa Vedic astrology, sumisimbolo ito sa pagkain ng shadow planet na si Rahu sa araw. Ang iba sa kanila ay naliligo ng nakasuot ang damit matapos ang eclipse bilang paglilinis ng negatibong enerhiya. Sa tradisyong Islam, iniuugnay ng marami ang eclipse sa pagkamatay ng anak ni Propeta Muhammad na si Ibrahim. Kaya nagsisilbi rin itong oras para sa panalangin at pagbibigay pugay sa Panginoon. Para sa ilang Kristiyano, senyales daw ito ng pagtatapos ng mundo kagaya ng propesiya ng pagbabalik ni Kristo sa mundo. Samantala, para sa Navajo Nation, ang eclipse ay panahon para magbigay galang sa kalikasan sa pamamagitan ng fasting at pananahimik sa loob ng bahay. Ang iba pa sa kanila ay tinitingnan ito bilang muling pagsilang ng mga araw at buwan. Alinman sa mga ito ang pinaniniwalaan mo, isa lang ang totoo para sa lahat. Kamangha-mangha talaga ang mundo. Mula sa Beauties and Disasters of Nature, silipin naman natin ang mga pagbabago sa larangan ng teknolohiya. Sa patuloy at tila walang hangganang ebolusyon ng teknolohiya, isa ka rin ba sa mga taong nagdadalawang isip sa epekto ng AI sa ating lipunan? Dahil kasi sa kakayahan nito na kayang pantayan at kung minsan lamangan ang tao. Maraming lumabas na haka-haka tungkol sa mga pwedeng idulot nito sa hinaharap, bagay na pinabulaanan ng isang eksperto. Kung bakit nga ba hindi dapat katakutan ng artificial intelligence, alamin sa ExpertsOpinion Report na ito.
Sa paglipas ng panahon, kasabay nito ang patuloy na ebolusyon ng teknolohiya at isa sa itinuturing na pinakamalaking breakthrough dito ay ang paglaganap ng Artificial Intelligence o AI. Ngunit dahil sa kakayahan nitong tapatan o lamangan ang mga tao sa maraming bagay, marami ang kumakalat na mga haka-haka tungkol sa tunay na kapasidad nito. Bagay na pinasinungalingan ni Bernard Marr, isang world-renowned futurist. Una, ang AI raw ay matalino, patas at walang bias. Ayon kay Marr, ang katalinuhan ay katangiang likas sa mga buhay na nilalang at ang kakayahan ng AI na makapag-produce ng mga output tulad ng tao ay nakabatay pa rin sa algorithm na gawa rin ng tao. Ito ang dahilan kung bakit hindi masasabi na walang kinikilingan ang AI. Halimbawa na lang sa Amerika, gumagamit sila ng AI para makatulong sa pag-predict ng pattern ng mga krimen, maging sa pagbuo ng mga hatol. Sa katunayan, lumalabas sa pagsusuri ng New York-based journalism entity na ProPublica na mas may pagkiling ang AI sa white people kumpara sa Afro-American population. Dagdag pa nito, nakaspecialize ang trabaho ng machines at malayo pa sa realidad na magkaroon ito ng kakayahan na kopyahin ang natural instincts ng isang tao. Dagdag pa nito, nakaspecialize rin ang trabaho ng machines at malayo pa sa realidad na magkaroon ito ng kakayahan na kopyahin ang natural instincts ng isang tao o kung tawagin nila ay General AI. Pangalawa, ang AI raw ay magte-take over daw sa mundo. Tulad ng maraming bagay sa mundo, nilinaw ni Marr na walang nakakaalam kung saan patungo ang AI sa mga susunod na mga taon. Gayunpaman, katulad ng iba pang social structures <clears throat> at constructs na mayroon tayo ngayon, nakadepende pa rin sa atin ang pagre-regulate nito. Bilang mga tao, nakikita natin ang benepisyo ng AI sa buhay natin at hawak natin ang responsibilidad na patuloy itong pagyamanin para sa ikabubuti ng lipunan at pigilan ang pang-aabuso rito. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Marami sa mga kabataan ang nagmamadaling tumanda, pero ang hindi nila alam, may kaakibat din itong pagsubok. At isa na nga rito ang pagkulubot ng balat na kung minsan ay sinasabayan pa ng pagnipis at pagkalagas ng buhok. Ano nga ba ang mga dapat nating iwasan para mapanatiling healthy at nakakapit ang ating crowning glory? Tutukan ng kasagutan sa Expert's Opinion Report na ito. Naniniwala ang marami sa kasabihang first impressions last. At isa nga sa mga pangunahing napapansin sa isang tao ay ang kanyang buhok, mapababae man o lalaki.
Kaya naman todo alaga ang marami sa kani-kanilang crowning glory gamit ang iba't ibang produkto. Gayunman, hindi ito garantiya na hindi dadating ang panahon na unti-unting ninipis at malalagas ang ating buhok. Ayon sa Mayo Clinic, maraming dahilan kung bakit nalalagas ang buhok ng isang tao. Unang-una rito ang genetics, kung saan normal na nalalagas ang buhok ng tao kasabay ng kanyang pagtanda. Karaniwan itong nakikita sa paunti-unting pag-urong ng hairline at pagsulpot ng bald spots sa ulo. Hindi lang pisikal, kundi maging ang emotional shock ay nagdudulot din daw ng pagluwag ng hair strands. Kasama rin dito ang matinding stress na dulot ng kalungkutan at depression. Ang sobrang paggamit ng hair treatment naman ay nagre-resulta rin sa paghina at pagiging brittle ng buhok. Maging ang madalas na pagsusuot ng pigtails ay magdudulot din ng hair loss na kung tawagin ay traction alopecia. Kasama rito ang panganganak na siyang pansamantalang nagpapababa ng estrogen sa katawan, maging ang mabilis na pagbaba ng timbang o rapid weight loss dahil sa crash diet ay nagdudulot din ng hair fall. Dahil sa crash diet, ginugulat nito ang normal na sistema ng katawan na nagdudulot ng pag-shutdown nito na tinatawag na resting state. Kaya kung napapansin mo na unti-unti nang nalalagas ang iyong buhok, makabubuting balikan ang ating listahan at agad na magpakonsulta sa doktor. Bilang mga nilalang na may tenga at kakayahang makinig, likas sa ating mga tao ang makapakinig ng mga tunog mula sa paligid, mga salita at maging musika. Pero alam niyo ba na lumalabas sa isang pag-aaral na kinarir pala nating mga Pinoy ang pakikinig sa musika na umaabot sa higit 2 oras, lamang kung ikukumpara sa ibang lahi. Kaya naman hindi katakataka na pangmalakasan talaga ang Pinoy singing talent sa buong mundo. Ang detalye sa pag-aaral na yan, alamin sa ulat na ito.
Iba-iba ang paraan ng mga Pinoy upang maglibang, aliwin ang sarili o kahit nang magtanggal ng stress sa katawan. Karaniwan na sa mga ito ay ang manood ng kung ano-ano sa social media at ang karamihan pa nga ay makinig sa musika o iba't ibang genre ng tugtugin o ang umawit pa mismo gamit ang sikat na Pinoy karaoke. Ngunit alam nyo ba na sa dalas nating makinig ng musika sa ating mga biyahe at kahit bago ba tayo matulog ay nakilala tayong mga Pinoy sa may pinakamatagal na oras sa pakikinig ng music? Yan ang lumabas sa pag-aaral na isinagawa ng National Research Council of the Philippines. Makaraang maitala sa 126 minutes o katumbas ng 2 oras ang tagal ng pakikinig sa musika ng mga Pinoy. Batay sa NRCP, ito na ang pinakamatagal na oras na kanilang naitala kumpara sa ibang mga lahi. Samantala, naniniwala naman si Dr. Maria Alexandra Chua, professor sa University of Santo Tomas Conservatory of Music, na nakikinig ng musika ang mga Pinoy, hindi lamang upang ma-entertain, kundi paraan din ito ng kanilang pakikipag-communicate at pagbabahagi ng kanilang kwento at emosyon. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating paglaki, kasabay rin nito ang pagdevelop ng ating mga ngipin. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay maayos ang nagiging pagtubo ng mga ito. Kaya naman para ma-achieve ang nagniningning, aligned at mala-artistang ngiti, marami ang pinipiling magpakabit ng dental braces. Gayunman, may iba na kahit wala namang problema sa ngipin o di naman kaya ay nagtitipid, ay pinipiling magpakabit nito kahit na alam nila na ito ay peke. Ang mga banta sa nauusong DIY braces, alamin sa ExpertsOpinion Report na ito.
Noon hanggang ngayon, marami pa rin ang nahuhumaling sa dental braces, hindi lang dahil sa pinagaganda nito ang alignment ng ating mga ngipin, kundi nagsisilbi na ring fashion statement. Kaya naman ang iba, kahit walang problema sa ngipin ay nagpapakabit ng peking braces para ibida ang kanilang shining, shimmering, splendid smiles. Babala ni Dr. Brian Thurman, isang American orthodontist, mapanganib ito dahil ito'y karaniwang gawa sa low-quality materials at ibinebenta pa bilang bahagi ng isang do-it-yourself kit. At ilan nga sa mga banta nito sa ating kalusugan ay ang pagiging choking hazard, lalo na kapag na-detach o lumuwag ang brackets o wires. Kabilang din dito ang pagkalason, lalo't posibleng may lead content at iba pang delikadong metal component ang peking braces. Gayon din ang posibilidad na gumalaw ang ngipin at lalong mag-misalign. Pwede rin itong magdulot ng impeksyon sa gums at oral tissues, pati na rin ng pagkabulok ng ngipin sa katagalan. Payo ni Thurman sa publiko, sa halip na magpakabit ng DIY braces, may iba pa namang paraan para mapaganda ang mga ngipin sa ligtas na pamamaraan. Ilan na nga riyan ang pagpapakabit ng totoong braces sa isang orthodontist, paglalagay ng veneers kung ikaw ay naghahanap ng instant fix, o di naman kaya ay paggamit ng Invisalign, isang clear at removable type ng brace. Ginawa ang braces para itama ang dental imperfections ng isang tao at hindi lang para magpasikat at i-flex sa social media. Gamitin ito sa tamang paraan upang hindi ka mapabrace sa matinding sakit ng ngipin.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ng mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa ExpertsOpinion.